Kumusta mga kasaliksik? Sa ating malawak na planeta ay sadyang napakaraming mga nilalang ang naninirahan, kung kaya't hindi na maitatanggi pa kung may ilan sa kanilang magkaroon ng itsura na sa unang kita pa lamang natin ay siguradong hindi agad nating paniniwalaang tunay at totoo pala. Kaya mula sa tunay na sirena, sa karagatan, hanggang sa balyenang may ngipin sa kanilang noo, ay pag-usapan natin ang 10 kwento-kwentong nilalang na naninirahan pala talaga sa ating planeta. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number 10, Sirena. Sigurado akong hindi mo maitatanggi na ang nilalang na kung tawagin ay Sirena ang isa sa pinakakilalang mitolohiyang nilalang sa ating planeta, kung saan sa bawat panig na yata ng ating daigdig ay mayroong kwento patungkol sa kanila. Pero alam mo ba na ang sinasabing mga taong mayroong buntot ng isang isda ay totoong naninirahan pala sa ating karagatan? Ang mga kwento ng sirena ay sinasabing nagmula sa hayop na ito na kung tawagin ay Sirenia o sea cows, kung saan kahit pa sobrang nalalayo ang kanilang itsura sa mga sirena ayon sa mga kwento, ay sadyang mataas daw ang posibilidad na ang mga mangingisdang nagpakalat ng mga istorya patungkol sa mga sirena ay nagbago ng ilang deskripsyon at impormasyon sa kanilang nakita na pinaniniwalaan ng mga eksperto na naging dahilan para magkaroon ng kwento-kwento ng mga sirena. Number 9, Kraken. Huwag muna tayong lumayo patungkol sa usapan ng mga kwento-kwentong nilalang mula sa ating karagatan dahil maliban sa mga sirena ay ang halimaw na kraken ang isa rin sa pinakakilala at kinatatakutang naninirahan daw sa ating karagatan, kung saan ito raw ang isa sa dahilan kung bakit napakarami na lamang ang lumubog ng mga barko noong unang panahon na matapos imbestigahan ng mga eksperto ay maaaring tunay at totoo raw. Pero kaysa kraken ay maaaring isang giant squid lamang ang nakita ng mga namamangka noong unang panahon, kung saan dahil sa laki ba naman ng nilalang na ito ay talaga namang madali lamang nila mapapatumba ang kahit na anong barkong kanilang gugustuing pataubin. Ang mga giant squid ay kayang umabot ang sukat sa 18 metro, ngunit kahit na sobrang laki pa ng kanilang katawan ay sadyang madalang lamang daw natin silang makikita, dulot na naninirahan sila sa malalim na parte ng karagatan. Number 8, Dragon. Kung pamilyar ka na sa mga nilalang na kung tawagin ay dragon, ay sigurado akong alam mo na na meron silang dambuhalang pangangatawan na kayang lumipad at magbuga ng apoy na hindi maitatangging ayaw nating makasalamuha sa kasalukuyang panahon. Pero alam mo ba na sinasabing nanirahan ng mga nilalang na ito noong unang panahon? Ang mga dragon na dinidescribe sa mga istorya ay ang mga dinosaur na namuno sa ating planeta noon, kung saan nilagyan lamang sila ng kakayanang lumipad at magbuga ng apoy upang mas maging kasabik-sabik silang ikwento. Ito man ang pinaniniwalaang pinagmula ng mga dinosaur ayon sa mga eksperto, ay marami pa rin daw ang naniniwala na tunay at totoo nga ang nilalang ng mga ito. Number 7. Poukai. Alam mo ba na mayroong nilalang na naninirahan daw sa ating daigdig, kung saan isa siyang dambuhalang ibon na may kakayanang mangdampot at mangtangay kahit pa ng mga tao para kainin? Sila ang mga Poukai na isa raw dambuhalang ibon na nagpapagala-gala sa ating himpapawid habang naghihintay ng isang tao na maligaw ang landas na agad nilang huhulihin at tatangayin pabalik sa kanilang pugad kung saan nila papatayin ang kanilang biktima at kakainin. Ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay maaaring ang sinasabing Poukai daw ay mga Highest Eagle na kilala sa pagiging pinakamalaking uri ng agila sa kasaysayan ng ating planeta, kung saan ang kanilang pakpak daw ay umaabot sa lapad na 3 metro na nagpapakita lamang kung gaano kalakas sila lumipad. Pasalamat na nga lang daw talaga tayo na ubos na ang mga Highest Eagle, dulot na kung sakaling buhay pa sila sa kasalukuyan ay maaaring kasama ang mga tao sa kanilang ginagawang pagkain. Number 6. Unicorn. Pagdating sa larangan ng pagiging pinakasikat na uri ng kwento-kwentong nilalang sa ating planeta ay sigurado akong kakaunti lamang ang kayang tumalo sa mga unicorn na ginawa pang pambansang hayop ng bansang Scotland na nagpapakita lamang kung gaano kakilala ng mga tao ang nilalang na ito na ayon sa mga eksperto ay maaaring nabubuhay pa sa ating planeta, kung saan kaysa mga kabayong may isang sungay sa kanilang noo ay maaaring ang mga rhinoceros daw ang tunay na sinasabing unicorn. Dulot na noong unang panahon daw ay parehong sinasakyan bilang transportasyon ng dalawang hayop ng mga sinaunang tao na posibleng naging dahilan daw upang magkaroon ng mga kwento patungkol sa isang hayop na sinasakyan na mayroong isang sungay na bumuo sa istorya ng mga unicorn. Number 5. Griffin. Sadya namang napakaraming mga mitolohiyang nilalang ang sinasabing naninirahan sa ating planeta, kung saan ang isa na siguro sa pinaka nakamamangha sa lahat ng ito ay ang tinatawag ng mga griffin, kung saan makikita na ang description nila ay meron daw silang katawan na parang sa mga leon, habang ang kanilang ulo naman ay kagaya sa mga agila, kung saan may pakpak pa sila na ginagamit ng hayop para makalipad. Ang ganito raw description ng mga griffin ay maaaring nagmula sa dinosaur na kung tawagin ay Protoceratops na makikitang mayroong bibig na para bang isang tuka na pinaniniwalaan ng mga eksperto na naging dahilan daw para isipin ng mga sinaunang tao na isang uri ng ibon ng dinosaur na ito, dulot na tanging mga ibon lamang ang mga nilalang na nasa isip nila noon na mayroong tuka.
Number 4. Sea Serpent. Hindi lamang sa ating kalupaan sinasabing may mga mitolohiya at kwento-kwentong nilalang ang naninirahan noong unang panahon, kundi pati na rin sa ating malawak na karagatan, kung saan ang isa na rito ay ang tinatawag na sea serpent na sinasabing pinaghalong isda at ahas na madalas umatake sa mga barkong naglalayag sa tubig. Ang sea serpent daw na tinatawag ng mga mangingisdang naninirahan sa dagat ay maaaring isa lamang oarfish na kayang umabot ang haba sa 30 talampakan na nagpapakita lamang kung bakit hawak nito ang titulo sa pagiging pinakamahabang matinik na isda sa lahat. Kakaunti lamang daw ang nakakakilala sa nilalang na ito, dulot na madalang lamang silang magpakita sa kadahilanang naninirahan sila sa malalim na parte ng ating karagatan, kung kaya't maaaring kung makita sila ng mga mangingisda ay agad silang mapagkakamalang isang dambuhalang ahas. Number 3. Yeti. Ang isa sa pinaka-iniimbestigahang nilalang pa rin hanggang sa kasalukuyang panahon ay ang tinatawag na Yeti na naninirahan daw sa kabundukan ng Himalayas at pati na rin sa Mount Everest na kilala sa pagiging pinakamataas na bundok sa lahat, kung saan ayon sa mga nakakita na raw dito ay umaabot ang kanyang tangkad sa 6 na talampakan na nababalutan ng puting balahibo na naging dahilan daw para mahirapan natin silang makita sa mga bundok na napupuno ng nyebe at yelo. Pero ayon naman sa mga eksperto ay hindi raw totoo ang mga Yeti, kung saan mataas ang posibilidad na isang polar bear lamang ang nakita ng mga taong nagsasabi na totoo ang halimaw. Dulot ng mga ebidensyang inilalabas daw nila ay agad napapatunayan na nagmula lamang sa mga oso matapos ang masusing investigasyon. Number 2. King Kong. Ang pelikulang King Kong ang isa sa pinakakilalang palabas sa kasaysayan ng ating planeta, kung saan sadyang kakaunti lamang ang hindi pa nakakaalam dito, na naging dahilan para magulat ang mga eksperto matapos lumabas ang balita na may nakitang dambuhala raw na unggoy sa kagubatan ng Afrika na pinaghihinalaan ng mga tao na isang tunay at totoong King Kong, na naging dahilan para magkaroon ng malawak na investigasyon ng mga eksperto sa lugar. Sa kasamaang palad ay wala silang nadiskubring King Kong sa loob ng gubat. Ngunit may natuklasan naman silang mga gorilya na posibleng nakita lamang ng mga tao ng malapitan na nagpapakita lamang kung gaano katindi kumalat ang mga kwento-kwento kahit na hindi pa sila napapatunayang totoo. Number 1. Narwhal.
Sa ating planeta ay meron daw isang uri ng nilalang na naninirahan na kasama ng mga rhinoceros ay maaaring naging basehan daw sa kwento ng mga unicorn. At ito ay ang mga narwhal na isang uri ng balyenang mapapansin na mayroong sungay sa kanilang ulo na hanggang ngayon ay hindi pa rin matukoy ng mga eksperto kung para saan. Dulot ng material na bumubuo sa sungay ng hayop ay kapareho ng material na bumubuo sa kanilang ngipin na nagpapakita lamang na hindi ito ganoong katibay, kung kaya't hindi raw posibleng gamitin ito sa pakikipaglaban. Ang mga narwhal na lumalangoy sa ating karagatan ang isa raw patunay na ang ating planeta ay napupuno ng napakaraming mga hayop na sa unang kita natin ay sadyang mahihirapan tayong paniwalaang totoo pala. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi ka panipaniwalang nilalang ang naninirahan sa ating daigdig, kung saan ang iba sa kanila ay tila ba nasobrahan sa pagdideskripsyon sa kwento ng mga tao na naging dahilan sa pagkabuo pa ng ilang mga halimaw na talaga namang pinaniwalaang totoo ng publiko. Kaya para sa'yo, anong kwento-kwentong nilalang ang gusto mong makita sa totoong buhay? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.